Hello everyone! Maayong hapon. Guys, tan-awa guys, oh, gisugdan na siya. No? Kuan ni siya, paingon na sa relocation area. Cantagnos relocation site. So, kutob daw na ngadto sa may entrance. And gidugtong na siya diri sa may agianan paingon sa Maganhan National High School. And then, Cantagnos relocation site. Ah! So, White, dali na dong. <laughs> Wala lagi may ba si Mama dong. Ala ina oy. So guys, masura ni ko diri kay kanang diha pa man ko gipermahan diha sa may Farmers Association sa may tindahan. And mihapit na lang sad ko diri ah, no? So anyway, landong kaayo ang kalangitan. Pero untag di mo ulan kay wala ko'y dala nga payong, wala ko'y dala nga pandong. So, naa man si dahon sa saging. No, so pwede ko manguha diha. Pwede ko mokutlo og dahon kung in case nga muulan, so aduna ko'y pandong para dili ko mahumod. Or else, pwede sad nga mosilong sa punuan sa lubi. Daghay choices guys, no? Pwede mo silong sa lubi, pwede mo kutlo og dahon sa saging, pwede sad mokuha og dahon sa unsa ni siya nga dahon? Basta kini siya. <laughs> Kana dako jud na kaayo siya guys, no? So kung imo na siya ipandong, dili jud ka na mahumod kay baling lapara. Mura kag nagdaog tent. <laughs> Dong, no? So naa pod siya kuan diri kini oh. Dako-dako na siya nga puno. Hala kay nay Carla Lu guys. Oh my God. So ayon. Nakita na ko guys akong kabatch. Maestra na siya diri sa may kuan National High School diri sa Maganhan. So ayan guys, dako na kaayo kuan diri hawanang no. So makita nyo guys, makita ninyo oh. Sobra kawanang no. <laughs> Ah, di ba? Hala, kanindot na nga ri guys. One day, ayan ko ana na na siya nga ri mga building. Butangan. Patignan na diha ang senior high school. Yeah. Lalay na akong naabtan guys, tan-awa. O, di ba? <laughs>